Tayo ng Facebook, meron tayo ng TikTok.
Ba't magaling ka magtagalog?
Eh, siyempre, dugong Pinoy.
Hindi nga.
<laughs> Tanong mo si Kuya.
Si Kuya.
Bahay namin din eh.
Si Kuya ang maraming pinakyaw.
<laughs> Nice.
Ay, bay, turo natin.
Ilapit mo muna yung camera para makita nila yung before, after, before, after, para makita nila ang ano lahat yan.
Ayan. Ayan guys, maraming discount. Dito.
Kaya, salamat. Ingat lang.
300, 185 na lang.
Ayan, 185. Ito naman, dati 650. Ngayon, may 495.
Ang daming discount.
Daming discount talaga.
Ay, pwede kayo.
Ito, dati 315. Ayan.
315, 175 na lang to guys.
175 lang.
O, tingnan niya.
Eh, ito pa, oh.
Ayan. Ito more.
Marami, maraming kahit magkano budget meron dyan, sir.
So, Star Jewelry.
Lifestyle ulit.
Ayan, dito tayo sa Souk. Ito yung Souk Dahab, natatawag nilang Souk Dahab, yung lugar ng mga ginto.
Yan po ay Punta na sila dito. Mayroon kami sa Facebook.
Pakita natin, pakita.
Kung gusto nila sa Facebook namin, ito, page namin.
Ayan, dito po yun.
Ito, may website. Meron tayo ng Facebook. Meron tayo ng TikTok.
Ba't magaling ka magtagalog?
Eh, siyempre, dugong Pinoy.
Hindi nga.
<laughs> Tanong mo si Kuya.
Si Kuya.
Bahay namin din eh.
Si Kuya ang maraming pinakyaw.
<laughs> Nice.
Ay, bay, nabibili ako nito sa ano. At saka yung kabayo ko dito.
Ah, nasa na? Hindi mo sinusuot. Nasa bahay na.
Sa bahay na. Bakit magkano kasi marami nagtatanong.
Ay, ito, may lalapit promo yan.
Saan ba yung discount? Ituro natin.
Ilapit mo muna yung camera para makita nila yung before, after, before, after, para makita nila ang ano lahat yan.
Ayan. Ayan guys, maraming discount. Dito.
Kaya, salamat. Ingat lang.
300, 185 na lang.
Ayan, 185. Ito naman, dati 650. Ngayon, may 495.
Ang daming discount.
Daming discount talaga.
Ay, pwede kayo.
Ito, dati 315. Ayan.
315, 175 na lang to guys.
175 lang.
O, tingnan niya.
Eh, ito pa, oh.
Ayan. Ito more.
Marami, maraming kahit magkano budget meron dyan, sir.
So, Star Jewelry.
Lifestyle ulit.
Okay, daming guys discount. Pwede matabi.
Pwedeng tabi, pwedeng cash, pwedeng online, wala problema po.
Online. Ayan, manito. Marami kayo pagpilian dito yan. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys, before and after. Ito magaling kayo mga magtagalog. Ngayon nandito, talo pa tayo sa Tagalog nito kasi Bisaya tayo guys. Ayan, dito si Kuya.
Bibili pa nga ako isa pa eh.
Ako nga eh.
Ano na?
Ayoko na ng gift.
<laughs>
Sinulit naman pala ito sa akin. Ginto.
Ito? Yeah. Ah, bagli.
Ayan. Pwede kayo mamili dito. Ayan, daming mapagpilian ito. Marunong magtagalog mga nagbabantay dito. Yung may-ari.
Oo, oh, good luck yan.
Ito yung may-ari ng Star.
Ito for gold, walang bato yan.
Kuya, maraming salamat.
Ah, sige po, thank you rin. Ingat lang.
Ay, babalik ko dito para maraming tanong. Iba-vlog natin, Kuya. Taga-Abha, galing sa Abha sa Kamis. Bumili lang dito. Nayamanin. Pinakyaw ni Kuya yan, guys.
Walang libre. Pero walang libre.
Oh, ito yung
Ito.
Discount.
Sure.
<laughs> May discount.
Naligo mag-isa yung hikaw.
I give you discount or no? Yes. Yes.
Ayan. Name, Star?
Yeah.
Star Jewelry.
Wala na yan. Yung mga. Kumusta? Ano yun?
Upload video TikTok.
Ano gusto mo nang mag-post tayo dyan sana?
May black.
Ano gusto mo sasabihin doon?
Ayan, mabintang kasi followers online, tabi.
Ah, Ito si Kuya. So, Followers time.
Wow Renz TV.
Yun, libre yun.
Wow Renz TV.
Yung gitna. Pero
Ito niya, punong-puno guys.
Pabili na, pabili.
Mayamanin si Kuya. Dito yan.
Yun.
Ayan. Abha.
Galing amis yan.
Oh, napunta lang si Kuya dito. Si Kabayan pumunta. Kami Mushat. Aba, malayo-layo din yun.
Galing sa lamig yun.
Malamig doon.
Hindi, tsaka ano, marami sayote sa kanila.
Dito siya ngayon, bayan, Pinakyaw. Ayan. 50,000 ang budget ni Kuya. Ayan, magaling to magtagalog na nandito. I buy online.
شغال خلاص.
Hindi, hindi papagawa. Kasi pagka ano, wala manonood.
So dito maraming magpagpilian.
500, brother.
Ayan guys, oh, ang dami-daming pagpilian dito. Ang daming tao ngayon.
Kasya ba sa nanay? Parang pambata lang yan.
675.
Ito din yung mga nagbabantay.
Hi, welcome to Star.
Magsalita ka ng Tagalog.
Ah, little, ما في little Tagalog. Turkey.
Kiring?
Yes. Turkey.
Mabadin Turkey busy. Pag nasira dito, papalit ka ni Kuya. Ayan, Star, YouTube, Facebook.
Yeah. Star number one.
Yeah, I buy him.
Mashallah.
Marunong pinakyaw niyo ate ha. Yun guys, oh. Dito guys, mga Tagalog itong magano dito.
Ito, 2.9 grams.
Eh, iba din dito.
700 nga, 700 ito. Kasi yung 800, ito 756.
Luwag-luwag. Ayan, bumili din dito sa ayan sa ano po, ng ginto sa kaba. May bracelet sa nga yung bracelet. May offer sila guys. Ha? 18K libre? Sa magkano yung ano te?
Sa mga kababayan natin na magtatanong kung saan po to, ito po yun sa Balad. Yan po yung Balad. Ayan, dito naman sa kabila mga kawaw, ito naman yung accessible po tayo sa supermarket ng mga Pilipinong market. Nandito po, ayan po yung harapan niya na accessible sa mga sasakyan. Eh, kung gusto niyo puntahan to, ayan, sabihin nyo lang Souk Balad. Ayan, nandyan lang po, katabi lang po lang ng, ayan, dito, magkalapit lang sila dito guys, walking distance lang sa Pinoy Kabayan Market. So kung gusto niyo mag-shopping, ayan, mamili ng ginto, punta nyo din dito. Ayan, nandito naman din yung sa kabila, yung area. Ayan ng mga kabayan, ayan, market ng mga Pinoy, mga pagkain pang Pilipino. Salamat po!